Kamusta mga kaalamat? Ito ang Glenz Project, at ngayong gabi, samahan niyo akong tuklasin ang mundo ng mga nilalang sa alamat ng Pilipinas. Mula sa mga kwento ni Lola hanggang sa mga bulong-bulungan sa probinsya, ang mga nilalang na ito ay bahagi ng ating kultura. Sila ang laman ng ating mga bangungot at minsan ng ating mga pangarap. Ang kanilang mga kwento ay sumasalamin sa ating mga paniniwala at takot. Ihanda ang sarili, buksan ang isipan, at damhin ang kilabot at pagkamangha. Tara na't simulan na natin ang Top ten nakakatakot na nilalang sa Pilipinas. Number one. Kilala bilang isang nilalang na may kakayahang magpalit anyo, ang aswang ang bangungot ng marami tuwing sasapit ang gabi at katahimikan. Number two. Ang manananggal ay isang uri ng aswang na may kakayahang maghiwalay ng katawan. Iniiwan ang ibaba habang ang itaas ay lumilipad para maghanap ng biktima. Number three. Kalahating tao, kalahating kabayo. Ang tikbalang ay mahilig manlinlang ng mga manlalakbay sa gubat, pinapaikot-ikot sila hanggang sa sila'y maligaw. Number four. Ang kapre ang higanteng mahilig sa tabako. Isang dambuhalang nilalang na payapang naninirahan sa malalaking puno tulad ng balete, habang walang tigil na humihitit ng malaking tabako. Number five. Ang tiyanak, iyak ng sanggol, sigaw ng panganib. Nagaanyong isang kaawa-awang sanggol sa gitna ng kawalan, ngunit isa palang demonyong nilalang na handang umatake sa sinumang lalapit sa kanya. Number six. Ang diwata, ang tagapangalaga ng kalikasan. Magaganda at makapangyarihang nilalang na nagsisilbing tagapangalaga ng mga kagubatan, ilog at bundok, nagpaparusa sa mga sumisira sa kanilang tahanan. Number seven. Alam mo, may isang maliit at matandang nilalang na tinatawag na nuno sa punso na nakatira sa mga punso o antil. Sabi nila, kapag natapakan mo o nasira mo ang tirahan nila nang hindi nagpaalam, pwede kang bigyan ng karamdaman o sumpa ng nuno. Kaya naman, maraming tao ang nag-iingat at nagpapakumbaba tuwing may makikitang punso sa bakuran. Number eight. Kalahating tao, kalahating isda. Ang mga sirena ay kilala sa kanilang nakakahalinang ganda at boses na ginagamit upang akitin ang mga mangingisda. Number nine. Maliliit na nilalang na pinaniniwalaang naninirahan sa mga bahay, maaring maging kaibigan na nagbibigay swerte o kaaway na nagdudulot ng kamalasan. Number ten. Sigbin, isang kakaibang nilalang na may anyong parang kambing na walang sungay, sumisipsip ng dugo ng biktima, at may kakayahang maging invisible.
At diyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa mundo ng sampu sa mga pinakatanyag na nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Mula sa nakakakilabot na aswang hanggang sa mahiwagang sigbin, bawat isa sa kanila ay may sariling kwento na sumasalamin sa ating mayamang kultura. Ang mga alamat na ito ay hindi lamang mga simpleng panakot o pampalipas oras. Sila ay mga paalala ng nakaraan, mga aral na nakabalot sa hiwaga, at isang patunay sa walang hanggang pagkamalikhain ng ating mga ninuno. Ipinapakita nila ang ating respeto at takot sa kalikasan at sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Patuloy na nabubuhay ang kanilang mga kwento sa bawat henerasyon, nagbabago ang anyo, ngunit hindi nawawala ang diwa. Sila ang nagbibigay kulay sa ating mga gabi at nagpapaalala sa atin na may isang mundong puno ng hiwaga na umiiral sa labas ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang pag-unawa sa kanila ay pag-unawa na rin sa isang bahagi ng ating pagka-Pilipino. Sana ay na-enjoy nyo ang ating pagtalakay at mas nakilala ninyo ang mga nilalang na naging bahagi na ng ating pagkabata at pagkakakilanlan. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong saloobin. Alin sa mga nilalang na ito ang pinakanakatakot o pinakakahanga-hanga para sa iyo? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong alamat. Muli, ito ang Glenz Project, at hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng hiwaga. Paalam!